Mga boss, kumusta ang pagbuhay-buhay? For today's video, araw ng Miyerkules, Agosto katorse. Panibagong araw na naman, panibagong kwento ng buhay ulit. Andito nga tayo ulit sa ating foodhaus. Dating gawi, gigising ng madaling araw. Mag-aasikaso na naman tayo ng mga sangkap para sa pagluluto. Luto na nga itong mga pangsilog natin. Pati na nga rin itong gravy sauce at tuna pasta sauce. Dumating na nga itong si Maika at si Jenny. Kami muna ang makakasama nyo ngayong araw na ito. Bali apat lang kami ngayon kasama na yung kapatid ko. Yung tatlo kasi ay kagagaling lang matrangkaso. Medyo konti nga lang yung prepare naming pagkain ngayon dahil nga sa walang pasok yung grade seven, grade eight at grade nine. Medyo natagalan nga kami sa pag-aayos ng mga paninda namin. Paisa-isa na nga dumarating yung mga customer namin dahil sa malapit na po yung recess. Itong dalawa nga ay halos walang absent dito sa amin. Loyal talaga sila dito. Medyo maaga nga silang kumain. Mahirap din kasi makipagsabayan sa karamihan, kaya mas gusto nila na kumain ng mas maaga. Pansit nga lagi yung ino-order nitong dalawang ito. Hindi ko na nga nakuha ng video yung iba. Pananghalian na pala ito nila mga boss, dahil nga sa kunti lang yung nakuha ng video natin kanina.
Yeah. Thank you, kuya. Salamat po. Happy anniversary.
Sino paano ra?
May, may mabakal po dito. May mabakal. May mabakal. Mabakal ko no. Pwede ko na kutsara.
Pero sino paano ra?
Mukhang siya, baby. Ano?
Sino sa imong pansit? Imo ka na?
Okay, wala pa ako.
Macaroni sa imo?
Sopas mas ako, kuya. Sarap ng sopas ah. Sarap paglibre talaga. Dagdag
Huli mo yung duwa.
Kaninang alas dos pala ay nagpakain ako dito sa mga estudyante ng libre. Tuwang-tuwa nga silang lahat. Halos marami nga rin akong napakain. Paminsan-minsan kahit sa ganitong paraan ay nakakatulong din ako sa mga estudyanteng ito. Masaya kasi ako dahil suportado rin nila itong negosyo ko. Dito kasi talaga sila bumibili at kumakain sa amin. Nagsiuwian na nga yung mga kasama ko kaya ako na lang mag-isa dito sa may tindahan. Pasensya na kayo mga boss dahil may sipon ako ngayon. Habang nag-e-edit nga ako ng video ito ay masakit yung ulo ko. Hindi kasi ako nakatulog kanina. Ngayon nga ay mag-aasikaso na naman ako nitong manok para bukas. Imamarinate ko na naman ito para pang fried chicken natin. Pagkatapos nga nito ay magsasaing ako. Isasangag ko kasi bukas pang silog natin. Dalawang buo nga lang itong manok na gagawin namin fried chicken. Kunti lang kasi yung estudyante hanggang Biyernes. Yung balik kasi ng ibang estudyante ay Lunes na. Tansya lang dapat yung mga niluluto pag ganitong sitwasyon. Lalong lalo na pag ganito na walang pasok yung ibang estudyante. Yan nga po mga boss, minekos-mekos ko na itong manok. Bukas naman ulit mga boss. Maraming salamat sa panonood.